Hi guys! Joshua Mangilog nga pala, I G N ko CHAKNU. Tank roll ng Smart Omega. So ngayon guys, ano, alamin natin yung mga meta heroes na magpapataas ng rank nyo tapos possible makasali rin kayo sa mga tournament.
Ang unang S tier hero ko para sa akin ay si Gatot. Dahil mas mabilis ito makarespo kaysa sa ibang mga hero dahil sa kanyang ano, ultimate. Maganda din si Gatot, kaya niya tumagal sa clash. Minsan nga kaya niya pang makapatay ng isang hero eh, na malalambot eh, dahil sa passive niya. Ang item ko naman dito kay Gatot, ano, ano, eto, para sa extra kunat niya, tas extra damage din para kung sakaling may makasalubong ka malambot. Ito naman yung emblem ko kay Gatot. Ano, para sa early, <laughs> early level niya, tapos pampakunat lalo, tsaka ito pang clear. Pasok din sa S tier hero ko si ano, si Matilda. Dahil yung Matilda guys, ano, madaya yung heal niya, tapos mabilis din maka-respo to dahil sa mobility ng second skill niya, at pwede rin makatulong to sa kakampi tulad ng bubuhayin mo gamit yung second skill. Tapos yung ultimate dito, ano, O P rin dahil sa kanyang ano, sobrang bilis ng ano, cooldown pag tumama, tapos pwede mo i-cast kahit saan. Item ko naman dito kay Matilda. Ito yung una, pampabilis ng cooldown, tapos sunod ano, heal. Tapos sa emblem ko naman dito para sa early ano niya, cooldown, tapos wilderness para medyo mabilis sa river, tsaka ito pampabilis pag pumalo ka. Pasok din sa S tier hero ko si ano, si Ling. Si Ling ano, meron siyang mobility na kung saan saan kaya neto mag in and out. Kaya din netong ano, mag-flow ng mga side ng di siya mamamatay dahil sa kanyang ultimate. Tas sobrang bumilis, sobrang bilis din neto pumatay ng ano, mga jungle monster dahil sa kanyang second skill. Sa item ko dito kay Ling, ay, ito early attack speed, tapos ito ano, early damage. Sa emblem ko naman dito ay attack speed, tapos ano, ito pampabilis ng jungle, tapos ito pang sustain. Sunod ko naman na S plus hero, si Alice guys. Dahil sa ano, nakaraang patch na ito, ano to, binap. Ano, kahit scaling siya, pero pag nakapag-scale to, talagang bubuhatin yung game. Tas ano, kaya niya rin makasustain sa clash. Item ko dito, ano, ito, um, early sustain, tapos damage na, tas cooldown. Emblem ko naman, ito, uh, pampabilis ng clear, tapos pampabilis ng item, tas sus, ano, damage.
Isa pang S tier plus hero ko ay si ano, Phoveus guys. Good yung Phoveus ngayon kaysa sa dating Phoveus, yung ano, damage. Tapos yung ano niya, yung passive niya, pag nakaka-passive ka, only ultimate, di na nagko-cooldown. Tapos makunat pa si Phoveus guys, sobrang tagal ng clash kaya napili ko siya sa S, S tier plus. Ang item ko dito kay Phoveus, ano, pure, pure tank to. Tapos wala lang ano, damage, pure tank lang talaga. Emblem ko naman kay Phoveus, early, early kunat, tapos pwedeng mobility or early kunat ulit, tapos sustain talaga. Sa S tier hero ko naman guys, yan, Khaleed. Ang daming pwedeng gawin guys si Khaleed, sa, lalo na sa early dahil sa ano, passive niya, yung skateboard. Sobrang bilis niya makalipat-lipat ng lane. Tapos pwede, sobrang sakit pa ng poke niya. Madaya ito guys si Khaleed sa mga follow-up na C C. Tapos hindi rin siya basta-basta nakapupok sa lane dahil sa kanyang ano, second skill guys. Ang item ko dito kay Khaleed, ano eh, ito early kunat, tapos pure tank lang talaga item ko dito kay Khaleed. Sa emblem ko naman kay Khaleed, ano, early pampok, tapos movement speed, tapos pang-clear guys. Isa pa sa S tier hero ko guys, yan, ano, Harith. Kaya pasok si Harith sa S tier hero guys dahil pang-counter siya sa mga marksman na katulad ng Moskov, Karrie at ano, yung marami siyang kina-counter talaga sa lane. Pag nakabuo mo talaga yung kahit first to second item, pwede ka na sumama dito sa clash. Tapos ano, mataas din yung sustainability niya, lalo na may purify ka pa. Um, item ko naman dito kay Harith, ano, uh, eto guys, early, pinapabilis ko yung ano, cooldown reduction niya para handy dash agad. Emblem, ganun din, cooldown, tapos ano, pure rage. Ang isa ko pang S tier hero guys, si ano, Alpha. Kaya pasok si Alpha sa S tier hero dahil flexible to guys, pwede tong ano, X P lane or jungle. Maganda, maganda din itong pang-counter sa ano guys, Phoveus. Lalo na pasok pa si Phoveus sa meta hero. Mas magandang Alpha lalo na at may kasamang Matilda dahil kaya ito mag-in and out sa mga clash. At para mas mapabilis din ang pag-abot sa mga dapat unahin patay na kalaban. Item ka dito guys, ano, sustain. Half sustain, half side damage, ano. Kumbaga hybrid. Emblem ko, ano, pampakunat para medyo may kunat siya kahit mas, pero may halong sakit.
Ang isa pang S tier hero ko guys, yan, ano, Valentina. Pero bago ko ipipik ang Valentina, minimake sure ko na yung first three hero na ipipick na kalaban, ano, merong magandang kukopyahin guys. Kasi maganda si Valentina, ano eh. Kumbaga, maraming copy ng ultimate para mas maximize yung ano niya, ultimate. Ang item ko naman dito kay ano, Valentina, ano, pure cooldown para mabilis yung ultimate niya tapos may halong damage. Emblem ko naman dito, ano, early da, ano, damage tapos pwedeng pampabilis sa river tapos ano, damage. Ang last na S tier hero ko guys, ano, si Chip. Madaya to si Chip guys, lalo na yung ano, yung portal niya, pwede kang lumipat-lipat ng lane, tas mer tas yung ano niya, first skill niya, ano, stun. Sobrang dami niyan C C guys, kumbaga hindi makakagalaw talaga kalaban. Tas yung ultimate niya pa, ano, pwede mong itiming kalaban, kaya S tier to sa, para sa akin. Item ko dito kay ano, pure tank, tas may extra cooldown. Emblem ko naman dito, ano, tank tapos pampabilis tapos pampaklear guys. Kaya pasok sa, sa akin sa A tier si Roger dahil sa bilis na itong mag-farm at mabilis niya makukuha ang mga objectives. At mabilis din itong nakakaikot sa mapa dahil sa movement speed nito. Para naman kay Clint, maganda di-, dito dahil sa ano eh, layo ng range nito eh, na hindi basta-basta maaabot ng kalaban. Masakit din yung passive nito guys. Si Beatrix naman guys ay may apat na ultimate na mapapabilis ang pagpatay ng kalaban. Maganda din itong pang def dahil sa mga A O E nitong skill. Kaya kaya, kaya na itong mag-clear ng mabilis ng minion. Si Gloo naman guys ay may kakayahang tumangki sa madaming kalaban dahil sa kunat nito. At maganda ito sa laning dahil sa sustain, sustain skill nito. At maganda din itong pang zone sa mga malalambot na kalaban. Si Chichi naman ay kaya-kaya niyang kunin ang backlane at makapag-box out ng mga core hero katulad ng mga mage, assassin at marksman para hindi agad makapag-responde ang mga kalaban sa kanyang mga kampi.
So and guys, sana may natutunan kayo sa aking mga pinaliwanag sa mga meta heroes. Sana makatulong to sa mga rank nyo. Ako nga pala ulit si Chaknu. Bye.